Welcome to Hinulugan Falls. This is the parking area. Yan. Yan, may gwapo nga model sang Hinulugan.
Kanami.
Parking area. Yan, masulod na ta. So, sa tanan, ayan. So, go guys, gina-develop pa lang ni siya. Ah, ah, na-develop na siya pero maradamo pa ang i-develop. G T A, Pata lechon. Wala pa di lechon, pero sunod soon may lechon na di. Arat gamiton niya ihawan. So, ari na, pakadto ta sa pakadto ta sa Hinulugan Falls, sa amo nilang aton lakton. <coughs> Makita amo gwapo, ako na. Ako na ang gwapo sa aton. So, mga pila man siguro ka kwan ah, ka step ah. Pampakuha sang fats. Kag ang ambience diri oh. Very <laughs> very kwan relaxing. Ah.
Lantaw sa
<laughs> Look guys oh.
Manalo tatak no.
Oh.
Manak
Basi kita tadi amo. So, ina guys oh, ang tubig. So, diri na digahalin ang NAWASA sa bilog nga barangay. So, limpyo gid siya ya. Ginahapo ko aw. So, ari na. So, grabe. Nami ang view. Diin pa kamo. So, manangin lakat nga na kuha na siya na semento. So diri si Baba wala pa siya na semento. <clears throat> Lapit na lang ah. Daw pagpanaog tara na dayo no.
Panaog tara ko.
So ari na, excited na bala ang tanan. May nakita na mga puti.
May cottage. Oh.
So,
Ano tubig ano oh.
so ini guys ang tubig, pwede na imnon, pwede to di kainom. <laughs> Kung mauuhaw ka na gid. So ara oh, mga tubo sa NAWASA.
Alin do.
So guys, kanami oh. Paano na lang ma-renovate gini tanan?
Oh, ari nakita yun na.
Ano? Ano to?
Okay.
Doon pa babaw.
So may hagdan to ibabaw kung gusto magsaka si babaw. So nami gid ang view. So muna atong rentahan nga cottage.
Ari mo.
Ang duwa. Ha?
Ano dito?
Ay, hindi na. Cable. Mga ma'am and sir, muna ato rentahan nga cottage, ma'am and sir, ha. So, ara na gid, excited na gid ang tanan. So, ari na ang Hinulugan Falls. Yan, charan. Charan, may hanging bridge dire. Pwede ka mo dire makapapicture. So, ari na siya. So guys, ari sa pihak. So may model pa gali do. May gwapa di. Serton, shout out Serton. Dire ka lang kakita, gwapa ari sa bukid. Ari pa sa falls.
May gwapa, may gwapa man to sa amon.
Ha?
May gwapa man to sa amon.
So, mini ang falls. Kung hindi ka makabalo maligo, ah, sa madalom, pwede ka mo sa manabaw. Wow! So, pwede ka ba nakapaligo sa ilalom kung magtalon-talon sa gahulog na tubig.
Tugnaw-tugnaw eh.
So, gadapya ang hangin halin sa ibabaw.
Wala sing hangin sa babaw. So, ito.
So, ari na. Arat na.
Mas mas nami pa gid siya kon mas nami pa gid siya kung bagong baha.
Wow.
Din. Din. So, kung gaproblema kamo, kung may gahulat inyo, amigo, asawa, mga bata, don't worry, may piso wifi diri. So, ato ang piso wifi. Hulog ka lang ng mga piso. Okay na. <laughs> So, ara ah. Ah, sa pamangkot. Kay wala na di signal. Pero may piso wifi. Okay?
So, di Oh.
Yeah. So guys, ari kami sa Hinulugan. Um, kung sino bang mga mabakod ang tuhod na gusto magsaka sa ibabaw, ari may way, hagdan. <laughs> Stairway to heaven. <laughs> So, ina, kaya mo, mabakod pa akong tuhod, dalaga ano ko naman eh. <laughs> Dalaga ano ba? Oh. Ang malakat na lang ko, kaya masakit akong tuhod. So, ari, bugnaw-bugnaw gid yan. Nami diri. Hindi na kaya aircon ka. Masakit akong tuhod. So, mas nami pag ang view ko na rin sa ibabaw. Tanawon sa para makita niyo. Oh. Uy. Uy.
Nakapoy gali, no?
Baka taas gali. Taas gali. Oh. Oh.
Wow.
Sakit akong tuhod. Taas gali. Huh. Ay, nalala kami kay sa bangin sa sa mga malalakas ang loob lamang. So,
Oh.
ano sa ibabaw? Makita ta ang gapaligo sa dalom mo. Oh. Pasensya na kay ah low class lang akong cellphone. Wala ako nagbakal. Napo akong gwapo nga upod oh. Woo! Grabe taas. Let's go. Ayan na. Ah.
Whew. So, muna itsura si Babaw. Ano siya?
Ay, alagyan. Para oh.
Ito pa ito gali oh.
Kaya ko.
Ay, kita ko hita.
Kakalaw ko ya.
Ha? Ay, ba mo? So, ari. Hindi Chris. Grabe gid man kataas, no? Grabe oh. Taas. Patot sa piyak. Taas. Sakit akong hita. So, ari. Wow. Wow na wow, kahalawhaw. Hindi ko to magkadto. <laughs> Hindi ko to magkadto sa gilid kay. Tas taas. Tas taas gid gali. Grabe. Tas taas gid gali ako nari kasi babaw. Grabe oh, tas taas oh.
Parang bagat na bagat na ako.
Kalawhaw. Mga maisog lang ang pwede da makakadto sa sa gilid kag magtan-aw pa idalom. So nadlokan ko. So ari oh, kita oh. Ari kami sa ibabaw sang Hinulugan Falls. So kini siya ah, mga tubo ni na ginakuhaan siya sa tubig. Ah, uh, gina sa sa Nawasa ba? Muna supply sa bilog nga barangay. Diri Nature Spring.
Nature.
Nature. Nature water. So manami din tubig, guys. O tanaw yung mainom akon ko ano, mainom sa to. Pare oh. Bisan diri na lang gani oh. Ilimnan gid siya di. Tama ka limpyo kay ari gid sa bukid nga daan. So, oh. Okay. So hasta na lang di ah. Ah, kapoy. Dang pispis. So grabe gid mga taas oh. Kung galingin ninyo ulo or nakainom kamo, ah, hindi kamo di magsaka kay tama ka delikado kung diri si babaw. Basi wala makunan kamo ma tawag sina lumingin yung ulo kag <clears throat> hindi nato mapaktan. So hasta na lang de.
Goodbye.
Ah, goodbye. <laughs> So guys, manaog na kami, no. Ay, ipakita ko liwat ang dalan, magpaubos. Ah, halin sa ibabaw sa Hinulugan Falls, magpanaog. So manaog na kami ha.
Wow, oh.
So ara.
May, ano, may sirena.
Serena.
May sirena.
Tidak. So ari gali oh. So halong gid. I'll never go.
So, pahalawhaw gila ito nagagi.
So <laughs> kung may mga gwapa sa idalom, hindi kamo magtanga ha. Alagyan nilo inyo lang tawon, hindi ang gwapa sa idalom nga paligo. Okay? Eh basi lumigid ka bala sa hagdan. O ara. So wala gising salaon kundi ikaw man mismo kay gatanga ka. Kaya ang imo mata ato sa gwapa sa idalom or gwapo.
Sirena.
Oh. Oh, prasina. Oh, prasina oh. May palaligo kitaon oh.
Makita, yun tayo na, no?
Bad ina, bad. <laughs> So focus ka sa imo ginaagyan. Kay para safe ka. So matawhay lang magpanaog. Ang mabudlay magpasaka. Kay masakit gid ang imo nga hita. Wala ko naisip kung pila ka step. Pero nami sa nami. Nami sinay kung exercise ka. So ara na wa. Okay. Huh. Buwa balas ko ba? Thanks Lord, no. So may ari pa gid kung gusto nyo mag aray. Oh.
Oh, kumamon lang sila sa ano.
Kung gusto nyo hindi pa ito mo kontento, amunlaw pa gid kamo. O ari. Unli tubig. O ari masaka tadi sa ano ang tawag na. Wala pa siya ah, natapos gid. So pwede di ka relax relax. So ara. Si boss. So kung damo gid tawo, dire hasta na di sa ubos. Ako par na di. Akon mga lalo na Sabado kag Domingo, damo gid ka paligo.
So ara na.
So, kita niyo na ang so, kita na ang ano.
So mo ni ang hagdan. Para para tapos hinay lang gid ah. Ah. Huh? Okay.
Papuli na katong So, papuli na taganda.
Ha? So ara atong tour guide. Ano mahambal mo, Guaps?
So, mapuli na tagala yanda. Ara gali nga lagyan papuli.
So ma'am. So ason ton tanis sa kay siya atong tour guide. Gwapo na, masaligan pa. Kag especially macho pa ni. Macho. Tugo sakit akong tuho daw.
Mas kita kon sili daw.
Huh.
Nami na bigla malaklong ko.
Okay, ta manaklong naman siya kuno. So kung magpuli naman ha, kita naman to ang ginhalinan. So ayan. Oh. Kalos mo sa akong shirt. So makita ko di. Basta mamiss ka mo siya, manog. Manog. Manog ba yan? <laughs> Balagon ni nagisitan ko ah. Hindi na siya manog. So ari damo damo.
Ara sa guys, oh.
Tingala ka mo sa mga taga-syudad. Mga taga-syudad da, mga taga-ibang bansa nga wala pa kakadto sa bukid. Ah, uh, mo ni natural lang ni, damo ni balagon nga dagko. Para oh. So nami ang view no. Who's that? Oh, boy. Nami ang view. Um, nami ang place. Nami ang klima. Kag uh, um, safe ka di. Kag mag-enjoy ka gid. Promise. So, diri pa lang magaan. Kung gusto nyo maglagsanay, pwede ka mo di ka lagsanay.
Kung may bike man ka mo, pwede ka mo di ka padulog.
Lagsanay ka mo dalagan, hindi lang sa lagsanay, isang kuang, ha?
<laughs>
Lagsanay lang ya kamo. Kung magnobyahanay ka mo pag magnobyahanay, pwede ka mo di ka lagsanay. Wala na kamo kung di ka madulong. <laughs> So, malapit na to sa spaceship. Malakas na ta. Makalabot ta.
So, soon to open, lechonan. Uh, wala ko idea kung pilang kilo. Basta, ay, bata ulit ako. Wait na.
Ari galing dalan paubos ay. So ari akong driver. Na. So nag-upod na kami gali na. So naglaong pagali ang akong driver. So nagali ang alagyan ko. So
Ah, ano?
oo, ari di siya ako. So highway na gid sa gali pakadto sa babaw. Oh.
So may mga binulat gali oh. So one way na lang gali anda. Okay, ini mularan nila. Goodbye. Bye-bye.
Outside there, I know the truth that you can free yourself of all the tears and sadness. Turn them into life, day after day, life after life. I've been waiting to love again, day after day, life after life. Love is waiting inside your heart, day after day, life after life. I've been waiting to love again, day after day, life after life. Love is waiting inside your heart.